Ito ang aking bagong investment. Hanggang doon, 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 doon.
Mo! Yan tayo!
Dito.
Hindi! Hindi takaw!
Ito ay, ano pa lang to, ah, pre-selling siya na subdivision.
Ay, hindi takaw!
So, uumpisahan pa lang siya.
Ano?
Yung,
Mo!
gagawin pa lang siya. Ayan yung, pero may mga ano na, muhon. Ayan na. Ayan yung sa akin. Hanggang doon.
Mo!
Doon, hanggang doon. Tapos hanggang doon sa dulo.
Mo!
Tapos dito ay right of way. Ito ay right of way dito sa harapan ng aking bahay.
Mo!
Ito may mga baka pang nakaano. Ito ay aking lupa, aming lupa. Bagong investment. Aking jowa. Aking asawa. Ang aming bagong investment. Ito.
Baka gawin pang talian.
Pwede na.
Baka gawin pang talian.
Ito oh. Yan yung palatandaan hanggang doon. Tapos hanggang doon. Andiyan ang aking mga mother-in-law. Ang aming tiyuhin. Hanggang doon sa tiyuhin ko. Hanggang dito. Ito ang aming bagong investment. Bagong nabili. Masarap lang sa pakiramdam kapag ka ganito. Nakikita mo kung saan napupunta yung pera. Hmm. Ayan. Tapos doon sa dulo, resort yun. May nakabili na rin. Gagawing resort nila. Resort naman yun doon. Tapos ito, mga katabi ko, may mga may-ari na din yan. Sa ngayon wala pang kalsada pero gagawa na yan. By January may kalsada na yan dyan. Maganda. Tapos kita ang bundok. Ayun oh, ang aking magiging view dito. Sobrang ganda dito. Ngayon pa lang yan hindi maganda tingnan kasi pre-selling pa, hindi pa nagagawan ng mga daan, kalsada. Pero by January, okay na.
Ano ba anong sabi ng baka? Joy!
Ayan.